I-welcome muna natin, sabay-sabay natin palakpan, Senator Imee Marcos!
Hello, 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 hello. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang araw.
Yan, syempre nandito tayo ngayon sa Puregold Agora. Noong nakaraan, dahil Father's Day, ngayon naman dahil Pride Month, so pumili tayo ng mga kapatid natin sa pananalig, mga L G B T Q community natin ngayon.
Ngayon naman, dahil Pride Month,
Ayan.
may mga alaga daw.
Yes!
Sino yan?
Si Princess po.
Ha?
<laughs> Si Princess?
Ano?
Michelle. Okay, sino kasama mo, kid?
Ha?
Arvan.
Sa umaga, sa gabi?
Sa, sa ano yun? Pang-umaga yun.
Umaga po.
Sa gabi?
Ivy po.
Ivy!
Ivy!
Happy birthday!
Birthday mo?
Birthday!
Yes!
Birthday! Birthday! Birthday!
Ayan, gustong-gusto niya yan. Para na siya nag-grocery niyan. Oh.
Yeah.
Ito naman si Mother. Zeus, anong pangalan ni Mother?
Si Miss Angel!
Angel.
Angel, sa gabi o umaga?
Angel pa rin.
Angel pa rin. Wow.
Oh, no.
So, ang gagawin nyo ngayon is dahil Pride Month, mag-grocery sila sa loob ng one hundred seconds.
one hundred seconds! Kaya lang, ano man papel nitong tatlong to? Tulong, shoplifter, Neno.
<laughs> Pero sigurado kayo ang makakatulong sa mga partner ninyo para makahakot ng marami. Ayan. Bago natin simulan yan, meron lang kaming reminder para sa inyong lahat, sa mga hashtags, at saka syempre sa mga kasama natin, bawal ang sigarilyo, bawal kumuha, bawal ang alak, at syempre sa dahil, yeah!
Bawal ang bigas kasi bibigay ko na isang sako kada isa.
So, halika na, mag-start na tayo.
Three, two, one, go! Ayan, madatong yan, in fairness.
Dito, dito, dito! Dito, dito, dito! Dito!
Wala na yung mga kasama natin.
Walay! Ala, asa na sila? Saan na yung mga kulong?
Excuse me po, excuse me.
Excuse me. Ay!
Sige, kaya yan, kaya. Sige, laban.
Kaya ba yan? Birch Tree, go!
Birch Tree, puro gatas ang kinuha ni Angel.
Puro gatas ang... Ay, talaga? Ay, nagpapatuan ng delata! Naku, Nico, yung mga gusto mo lang yung binibili mo eh.
Yan, oh. Mantika, ayan, tinapay. Sige, dali. Naku, bilisan mo, bawal mahinhin.
Kakaloka, ano ba?
O, game. O, dali. Dali. Naku, baka mabasag yan.
Ano nangyari dito? Ay! Ay!
Diyos ko! Ala, ano to? Patay kuko ang buhay dito. Hoy! thirty!
Last
twenty! Hoy! Hoy! Walang ganyan! Walang ganyan! Hoy! Malala ka!
Kilos, go! Naku, bawal kumembot! Baklang to ah!
Bakit? Bakit naghiwalay ka?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, stop!
Eight! Six! Two! One! Stop!
Okay? Senator Imee, reveal na natin kung nakamagkano ang ating mga bisita ngayon.
Oh, eto na, eto na. Huy, Michelle.
Ayan.
Eto, kayo ni Nico. Ang nabili ni Nico at ni Michelle ay total
twenty-three thousand eight hundred eighty and thirty-five cents.
ay, galing!
Ayan. So, i-sum up na natin twenty-four thousand. Ah, okay, Nico?
Ayan.
Sen, puro kape po yung kinuha niya, so anim na buwan po siyang gising.
<laughs> Walang tulugan. Go, Michelle.
Ah, ayan. Si Michelle naman, may message ka ba kay Senator Imee? At syempre ngayong Pride Month, Happy Pride!
Ang message ko lang, maraming salamat, ma'am.
Na naman, maraming salamat.
Ngayon naman, si Kid. Ayan, si Kid at si...
Kid and Arvan.
So, ang total ng napag-grocery ni Kid at ni Ivy ay twenty-seven thousand one hundred forty-eight. O, sabihin na natin twenty-eight thousand.
Yay!
twenty-eight thousand yan.
Ayan! Wow!
Ayan, may message ka ba? Siyempre para kay Super Ate Senator Imee Marcos.
Talaga?
Ah, message ko po ng maraming maraming salamat po, Senator Imee Marcos, dahil napili po ako dito para humakot po sa Puregold.
Le?
Kaya kay hashtag good po, thank you rin po sa pag
Nako, ha?
Happy Pride!
Yeah!
Wow, ipakis ka pa ba? Dahil dyan, babawasan natin ang nag-grocery mo. Ay, hindi pala. Eto na. Naku, Sen.
Okay, Angel.
And Zeus.
Angel and Sue.
Uh, so, ang total na napag-grocery ni Zeus at ni Miss Angel ay fifty-four thousand nine hundred twenty-one!
Ah!
Naku, sabihin na natin fifty-five thousand. Di ba kasi, Miss Angel, may message ka ba?
Wow, malala! Oh.
Uh, thank you so much sa uh, Puregold, especially, especially rin sa pagdalo ni Senator Imee Marcos and for all the staff and the casting of here. Uh, maraming maraming, especially rin kay Lord.
Oh, in fairness.
Kiss! Kiss!
Kid talaga, oh.
<laughs> Alright, so congratulations sa inyo lahat. Happy Pride! At sabay-sabay po natin palakpakan ang Super Ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos!
Yay! Happy Pride!
Happy Pride from Senator Imee Marcos!